Hello mga ka-reels! Sana maabutan ko pang bunga nito. <laughs> Ang daming bunga ng ano ah, ng mga hawai na pinya. Yun. Nandito lang sa may ano namin, taas banda. Yan. Yan no. Maliliit pa siya, hindi pa niya ano, na late siya. Yan. So, mga, mga hawai ito siya. So, masarap to na pinya. Yan. Sana maabutan ko pa. Tanim na yung kapatid ko. Yan. Yan. Sana maabutan ko pa bago umalis yan, no?